Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards pagkatapos manalo ang Minnesota Timberwolves sa kanilang Game four. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may gusto na nga daw pong pumirma ulit ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game four ay mismong si Anthony Edwards na nga po nagsabi sa kanyang post-game interview na sa kanyang buong karera nga na po sa N B A ay hindi pa siya nasisweep sa playoffs, kaya pinersonal nga po talaga niya ngayong araw ang kanilang naging laban. Ngunit alam nga po niya na hindi pa tapos ang kanilang bakbakan, gayong kailangan pa nga po nilang maipanalo ang kanilang mga susunod na game hanggang sa maiabot nga po nila ang kanilang serye sa Game seven. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Ang nag-iisang paraan na lamang nga po upang maibaliktad pa ng Minnesota Timberwolves ang kanilang laban ay kailangan nga po nilang mapuwersa dito ang kanilang Game seven. And since nga po mga katrops na ipanalo ng Wolves ang kanilang Game four, ay mas lalo lamang nga po nitong pinataas ang kanyang confidence sa kanyang sarili at sa kanyang buong kupunan. Sa katunayan, sinabi pa nga po niya bago magsimula ang kanyang post-game interview na sinisigurado nga po niya na babalik pa sila sa lugar ng Dallas para sa kanilang gaganaping Game six. Ibig sabihin, dapat na nga daw po ninyong ilista na maipapanalo nga po nila ang kanilang Game five sa loob ng kanilang home court na Target Center. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may gusto na nga daw pong pumirma ulit ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Maliban nga po mga katrop sa paggawa ng trade at pagkuha ng Lakers ng bagong player sa free agency market ngayong offseason, ay isa rin naman nga po sa mga binabalakan gawin ngayon ng kanilang team ay ang pagpapanatili ng ilan sa kanilang mahalagang manlalaro sa kanilang lineup. Well, alam naman nga po ninyo na dahil nga po pumalpak ang lineup ng Lakers ngayong season, ay sigurado na nga po na meron ng aalis dito sa mga susunod na buwan. Since may iba nga po dito na hindi kukunin pa ang kanilang player option, meron na rin naman nga po na itatrade na ng Lakers at meron na rin naman nga pong iba na tuloy nang nagtapos ang kanilang kontrata. Ngunit kung meron man nga po mga katrops aalis na player sa kanilang lineup ay meron na rin naman nga po ditong gustong bumalik. Kagaya na lamang ni Taurean Prince na nagsabi na sa Lakers Nation na gusto nga po talaga niyang manatili sa Lakers sa susunod na season. Nagkaroon na rin naman nga daw po ng magandang buhay ang kanyang pamilya simula nang lumipat sila sa lugar ng Los Angeles na hindi rin naman nga po nila naramdaman ng nagdaang taon. Kaya ang pinaka-priority nga daw po niyang gawin ngayong off-season ay pumirmang muli ng bagong kontrata sa Lakers kahit man isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.